Papaano po nag-umpisa o nagsimula ang uh, at uh, kaninong ideya ang pagkakaroon ng ganitong uh, klase ng proyekto, Lieutenant Richie?
Uh, yes sir, magandang katanungan po yan sir. At least dito sir, maipapaliwanag po namin bakit kami nagkakaroon ng uh, programang Balay Cafe para sa ating mga Friends of Reliable Steadfast o mga former rebels.
Mm.
So nag-umpisa po itong uh, proyekto sir is uh, based po ito sa dati naming former BATCOM namin na si Lieutenant Colonel Comendador.
Mm-hmm.
Uh, one thing kasi sir, nung umupo siya dito uh, last March, eh, last March twenty twenty-two is naabutan po kasi niya yung mga mga kaibigan natin na nagbalik loob dito sa loob ng himpilan ng eighty Infantry Battalion. Then meron pong mga anak, uh, na-observe po ng aming former BATCOM na yung mga former rebels dito na naka-stay sa battalion po namin is wala po silang pinagkakakitaan. At yun nga, nung naitanong ng former BATCOM namin kung uh, gano'n na sila katagal dito, so sumagot yung isang F R na umaabot na sila ng almost one month, then wala po silang income. So from there po, uh, nag-conceptualize po yung former BATCOM namin, nag-initiate siya ng mga concept na paano matulungan yung mga F Rs na nandito sa loob ng batalyon namin. So from there po, uh, nakapag-conceptualize po kami sa, nakapag-conceptualize po ang unit ng buuhin itong tinatawag na ngayon na existing na Balay Cafe, kung saan dito po ay ang mga F R na dating walang walang pinagkakakitaan at nananatili dito sa loob ng batalyon at yung M O E ng mismo ng unit ay dahan-dahan po siyang naubos. So itong Balay Cafe po, uh, parang isa siyang uh, kooperatiba kung saan income generated po, income generated po siya. Dito po nung nabuo ito, na-conceptualize po ito, ang nagkakaroon na po ng uh, income yung mga F Rs na nandito po sa loob ng himpilan dahil sila na rin po ang nangangasiwa mismo sa Balay Cafe.